Pasensya na mga Lodi, hindi ko rin inaasahan na ganoon ang mangyayari. Akala ko magandang laban ang mangyayari, ngunit na off-screen pala ang final boss ng ikalimang palapag ng ating bida. Natatawa na lang si Latran, ang final boss sa ikalimang palapag. Hindi niya akalain na napakalaki ng agwat ng lakas nila. Madali lang siyang natalo ng ating bida at hindi man lang ito pinagpawisan. Tinatanong niya kung sino ba talaga ito at kung totoong adventurer ito dito sa ikalimang palapag. Nahihiya siya dahil natalo siya sa isang taong walang alam sa swordsmanship. Walang alam si Kang Taesan sa mga teknike sa paggamit ng espada o kahit anumang sandata. Pero kapag ginamit niya ang kanyang mga skill, parang isa ng seasoned swordsman. Kahit walang alam, makikita mo sa mga galaw ni Kang na nahubog na siya ng panahon at punong-puno na ng karanasan. Gayunpaman, masaya pa rin si Latran dahil nasatisfy siya sa labang ito. Mukha man siyang pinaglaruan, ibinuhos pa rin niya ang lahat ng kaya niya para lumaban. Kahit paano, matatawag niya pa rin itong honorable death dahil hindi siya umatras kahit na alam na niya ang kahihinatnan niya. Sa huli, pinuri niya muli si Kang at hiniling na sana'y mapagtanggol niya ang labyrinth na ito. Tuluyan nang natalo ni Kang Taesan ang boss ng palapag na ito. Natapos na rin niya ang quest na ibinigay sa kanya ni Balthazar. Sinabi ng system na masaya si Balthazar sa naging resulta ng kanilang laban. Nawala na rin ang katawan ng boss na parang bula. Unti-unti nang humina ang impluwensya ni Balthazar sa lugar. Nakatanggap si Kang ng reward mula dito. Ang Belt of Fighting Spirit na may 3 puntos sa attack at defense power. Mayroon din itong special skill na nagdadagdag ng 5 puntos sa iyong mana tuwing may matatalo kang kalaban. Nakakuha rin siya ng skill na tinatawag na Proof of Victory. Isa itong passive skill na kaya pataasin ang isang stat na mapipili mo. Agad na pinili ng ating bida ang stat na mana para dito. Hindi makapaniwala si Kang na makakakuha siya ng ganitong skill at item. Mukhang hindi na siya magkakaproblema pagdating sa mana. Gayunpaman, nag-offer din si Balthazar ng Apostle Contract kay Kang Taesan, ngunit agad itong tinanggihan ni Kang. Naging interesado naman si Balthazar kay Kang at umaasa siyang magkikita silang muli. Sulit naman ang quest na ito gaya ng inaasahan ni Kang. Galante talaga ang mga deity sa pagbibigay ng premyo. May lumabas na dalawang treasure chest sa harap nilang dalawa. Mukhang ang isa ay basic reward at ang isa naman ay ang chest na galing sa secret room. Dinala na ito kay Kang dahil nagbago ang buong lugar ng ikalimang palapag. Nakakuha si Kang ng dazzling decorative sword mula sa basic reward chest. May attack power itong 5 puntos.
Kaparehas ito ng stats ng Rakiratas nung una niyang makita. Nakakuha naman siya ng Blade of Self-Injury mula sa Secret Room Chest. May kakayahan itong mag-save ng iyong stamina consumption. Sinabi naman ng multo na maswerte siya ngayon at hindi na siya mahihirapan sa secret room sa palapag na ito. Sinubukan agad ni Kang ang espada na nakuha niya. Sinugatan niya ang kanyang sarili at naging stamina ito na na-convert mula sa sandata. Nakakuha siya ng 20 stamina mula kay Kang at 500 puntos naman ang kapasidad nito. Natuwa si Kang dito dahil para itong potion. Siguradong magagamit niya ito sa mga delikadong sitwasyon. Nakakuha din siya ng isa pang item sa secret chest. Ang secret robe. Makakaya nitong itago ang iyong presensya sa loob ng ilang segundo at ang cooldown nito ay aabot ng isang oras. Natuwa naman si Kang sa item na ito, ngayon lang siya nakahawak ng robe na kayang itago na parang skill ni Lilith. Agad niyang sinubukan ito at ipinakita sa multo. Tingin naman ng multo, effective ito maliban na lang siguro sa mga may detection skills. Tingin naman ni Kang, magagamit niya ito sa mga darating niyang laban. Marami siyang pwedeng paggamitan ng item na ito gaya ng pang-ambush o pangtakas. Inaya na ni Kang ang multo na bumaba na sa ika-6 na palapag. Nagdagdag na rin siya ng gamit na sandata, kaya ngayon ay dual swords na ang gamit niya. Rakirata sword sa kanan at dazzling decorative sword naman sa kaliwa. Habang pababa, napansin ito ng multo at ibinida na ganito rin ang swordsmanship niya nung nabubuhay pa siya. Nagulat naman si Kang nang malaman na isa palang swordsman ang multo. Sinabi ng multo na ang swordsmanship niya ay nagmula sa kanilang empire. Ginawa niya ito ng sariling twist at inimprove, at dahil dito ay tinanghal siyang isang swordmaster. Nagtanong naman si Kang kung pwede ba itong ituro ng multo sa kanya. Gustuhin man ng multo, mukhang malabo dahil masyado pang mababa ang stats ni Kang at baka ikasawi niya ito. Duda naman si Kang na pwedeng mamatay sa pag-aaral ng swordsmanship at dinagdag pa niya na nasa 150 puntos na ang strength niya. Sinabi ng multo na ganito talaga dahil napakataas ng skill na ito. Pero nasisiguro niya na makakayanan ito ni Kang. Pero sa ngayon, kinakailangan niya munang bumaba pa sa mas malalim na palapag upang madagdagan ang strength niya. Handa ang multo na ipasa ang lahat ng nalalaman niya kay Kang. Nagpatuloy na ang dalawa sa pagbaba sa ika-6 na palapag. Ika-6 na palapag, nagsimula na ang kanyang quest, at matatapos niya ito kapag natalo na niya ang boss ng palapag. Ang makukuha niyang premyo rito ay isang engraving order. Gaya nga ng sinabi ni Lita iyon sa kanya, mahirap tapusin ang lugar na ito dahil ito ay isang latian o swamp. Malagkit ang tubig nito, mabuti na lang at nakabota si Kang Taesan. Ang mga halimaw na narito ay hindi naapektuhan ng swamp.
Tanging mga adventurers lang ang nahihirapang kumilos dito. Sa di kalayuan, may mga nag-aabang na lizardmen kay Kang. Sabay-sabay itong sumugod sa kanya dahil alam nilang mahihirapan siyang gumalaw. Ang hindi nila alam ay napaka-versatile na adventurer ni Kang. Hindi siya basta-basta mapipigilan ng swamp na ito. Agad niyang nagpalit ng sandata mula sa espada papunta sa staff. Gamit ito, agad niyang pinakawalan ang fire skill na tumalo agad sa mga papasugod na lizardmen. Sa lakas ng skill niya, natuyo ang swamp. Lumabas sa system na nagapi niya ang swamp. Hindi niya inaasahan na may buhay pala ito. Inisa-isa niya ang mga natirang lizardmen. Ngayong nakakagalaw na siya ng maayos, mas lalong napadali ang paghahanap niya sa mga ito. Muli na siyang bumalik sa pagiging dual sword wielder, at tinapos ang mga lizardmen. Manghang-mangha naman ang multo at tila napakapi ng skill na ito ni Kang. Ang tinutukoy niya ay ang skill ni Kang na magdadagdag ng stat kada may matatalo siya. Bilib din ang multo dahil nahulaan ni Kang na may buhay ang swamp. Sinabi naman ni Kang na tsamba lang at nadamay ito sa pag-atake niya kanina. Napansin ni Kang na may isang lizardman na tila natatakot sumugod sa kanya. Nakaramdam siya ng awa kaya hinayaan na niya ito. Siyempre, biro lang yon. Wala siyang pinapaligtas, natatakot man o hindi. Sayang yung dagdag stats na 1 point kung papalagpasin niya ang mga ito. Tinatamad naman ang multo at napakaboring na naman ng mga laban ni Kang. Sinabi naman ni Kang na nagsisimula pa lang sila at alam niyang may mga monsters pang malalakas sa palapag na ito. Nagpatuloy na sila sa paghahanap sa kuta ni Lilith. Hanggang sa makita na nga nila ito. Obvious na obvious ang iniwang palatandaan ni Lilith, kaya madali nilang itong nakita. Madali man sa kanila, hindi naman ito basta makikita ng mga lizardmen. Nakita nila ang nakausling bloke ng simento, kaya pinindot na ito ni Kang. Sa kilos niyang ito, lumabas ang mga hagdanan pataas, paakyat sa gusali. Sinalubong naman sila ni Lilith at in-welcome sa kanyang secret room. Nagulat ito dahil napakabilis nakapunta ni Kang sa lugar niya. Sa loob ng kanyang silid, mayroon siyang upuan na parang trono. Nakaupo siya rito at tinitignan na para bang mga alila niya sina Kang Taesan at ang multo. Naasar na ang multo sa inaasal ni Lilith, kaya tinanong niya ito kung anong ginagawa niya. Tuwang-tuwa naman si Lilith dahil first time niya itong gawin. Pinapakita niya lang ang elegance ng isang wizard sa mga ito. Naiwan namang nakaluhod si Kang habang sinasakyan ang ganap niya. Sisimulan na ni Lilith ang pagle-lecture kina Kang. Pinayuhan naman ng multo si Kang na huwag basta-basta magsama sa mga trip ni Lilith. Diyang iba ang magic sa mga skills, hindi ito pwedeng matutunan mag-isa. Makukuha mo lang ito kung may magpapasa sa'yo nito o makuha mo ang magic ng iba. Ang mga bagay na hindi mo magagawa gamit ang mga skills ay pwede mong magawa sa pamamagitan ng magic.
Gaya ng paggawa ng apoy, paghiwa ng space, o pagtwist ng time. Ito ang dahilan kung bakit napakamahal matuto ng magic. Dagdag naman ni Lilith na dahil siya ang magtuturo kay Kang, dapat tawagin siya nito sa magalang na pamamaraan. Nahahalata naman ng multo na medyo nahihiya na rin si Lilith sa pinaggagawa niya. Wala namang pakialam si Kang dito dahil nais niya lang matuto ng magic. Sinang-ayunan ni Kang ang sinabi ni Lilith sa pagsasabi ng mga katagang "Yes, teacher." Nagagalit naman ang multo dahil kakapayo pa lang niya kay Kang, sa kamukhang nakalimutan na niya nakabayaran ito ni Lilith sa pagliligtas nito sa buhay niya. Nagpatuloy na si Lilith sa pagpapaliwanag. Ang magic ay tila isang misteryo. Lumikha siya ng kulay lilang apoy sa palad niya at tinanong si Kang kung ano ang nakikita nito. Sumagot naman si Kang na simpleng apoy lang ang nakikita niya. Ganito ang nakikita ng mga taong wala pang magic. Nakikita lang nila itong parang natural lang na bagay. Nauunawaan naman ni Lilith si Kang dahil nagmula ito sa mundong walang magic. Sinabi din ni Lilith na may isa pang paraan para matuto nito. Kailangan mo lang gumawa ng kontrata sa isang Diyos. Ito ang ginawa ni Lilith para magkaroon siya ng magic noon. Sinabi niya na personal siyang pinili ng isang magic deity para maging disipulo niya. Sinabi naman ng multo na napakabihira na magturo mismo ang isang deity ng mahika. Sa tingin niya, sobra-sobra talaga ang pagka-obsessed ni Lilith sa magic kaya siya napili. Tuwang-tuwa naman si Lilith nang marinig ito sa multo. Sinabi naman ng multo na hindi ito papuri para sa kanya. Nagtanong naman si Kang kung kailangan ba talagang gumawa ng kontrata. Nag-aalangan siya dahil baka pag-initan siya ng ibang deity na nireject niya. Kinalma naman siya ni Lilith at sinabing hindi niya kailangang mag-alala dahil nandito siya para turuan siya. Pinasahan siya ng kaunting magic ni Lilith. Kaya ngayon ay makakagamit na rin siya nito. Sinabi pa nito na sa labyrinth ay pwedeng turuan ng mga taong may magic ang mga taong wala nito. Isa ito sa mga advantage ng labyrinth na hindi mo makikita sa ibang lugar. 1% pa lang ang pwedeng magamit ni Kang na potensyal niya sa magic. Maliit pa lang ito pero lalaki rin sa oras na pagsasanayan na niya ito. Nakatanggap siya ng magic endowment at ng magic extraction. Muling ipinakita ni Lilith ang apoy na ginawa niya kanina. Nag-iba na ang kulay nito sa paningin ni Kang. Tila nahaluan na ng mana ang simpleng apoy kanina. Nakaramdam ng kakaibang feeling si Kang na hindi pa niya kailanman naramdaman. Ito na nga ang magic na hinahanap niya. Ngayong kumpleto na ang lahat ng preparasyon nila ni Lilith, ituturo naman nito ang iba't ibang paraan para matuto ka ng magic.